Nakamina ng ginto ang Golden State Warriors na isang player na maliksi at magaling gumalaw. Higit sa lahat, mataas ang anticipation sa pag-cover sa depensa.
Usapang basketball mga tropa. Uy, panalo G S W. Si Brandon Podziemski na ba ang sagot sa problema ng Golden State Warriors ngayon? Malaman natin yan sa bidyong to. Pero mga tropa, huwag kalimutan mag-subscribe and share para sa marami pang usapang basketball. Let's go!
Brandon Podziemski, naglaro to nung college sa Illinois and Santa Clara. Nag-average to ng twenty points, eight point eight rebounds, three point seven assists, and one point eight steals per game. Isa lang sa tatlong player sa N C double A D one na nag-average ng ganun sa ganong season. At meron tong forty-eight point three percent from the floor and forty-three point eight percent beyond the arc. At napakagandang percentage nun. Makikita natin na kumpletong player to, na slasher, may tira sa labas, at higit sa lahat, may depensa. At yung gustong gusto ng Golden State Warriors, yung tumitira sa tres. At pumasok na nga N B A draft.
With the nineteenth pick in the two thousand twenty-three N B A Draft, the Golden State Warriors select Brandon Podziemski from Santa Clara University.
Brandon Podziemski, nineteenth overall pick, six four, twenty years old, shooting guard, forward na nadraft nga ng Golden State Warriors. Tingnan natin yung magandang nilaro niya last game kaya nanalo yung Golden State Warriors. Kita natin dito na mahilig siyang gumalaw kahit wala sa kanya yung bola. Gustong gusto ng mga taga Golden State Warriors yung mga players na galaw ng galaw kasi nga marami silang shooter at maraming pagkakataon na ma-open sila. Nagpahusay pa talaga dito is magaling talaga tong three-point shooter. Nag-a-average lang naman to ng forty-two percent ngayong season sa three-point line. Ibig sabihin, sa sampung tira niya, apat ang pumapasok. Siya yung naging X-factor kaya sila nanalo sa Clippers. Nagtala to ng thirteen points, eight rebounds and two assists sa two out of four sa three-point line. Tapos magaling din tong dumrive. Ang malupit pa rito, magaling siya mag-create. Pagka hinahawakan niya yung bola, lagi may mga gandang nangyayari sa Golden State Warriors. It's either may na-open o kaya may napapasahan siyang maganda para makascore to. Ang lupit nun. Ang malupit pa dito sa player na to, maganda gumalaw. Oh. Tignan mo tong sidestep na yun. Oh. Panis, dikdikang laban yan. Tapos gagalaw siya ng ganyan. Oh. Ang gandang galaw niyan. Tatlo pa yung sumabay. Tignan mo to, pagpasa sa kanya ni Stephen Curry, dumrive siya. Dahil sa pag-drive niya, nakapag-create siya ng open na tira kay Kuminga. Ang ganda nun. Kasi nga, dahil mahilig siyang gumalaw, mahilig siyang sumalaksak, ang dami niyang na-open, nakakampi at nakakatira to ng maayos. Higit sa lahat, yung gusto sa kanya ng coaching staff tsaka yung mga kakampi niya is yung anticipation niya sa depensa o yung pagiging makulit niya sa paghabol sa depensa. Kaya panalo Golden State Warriors ngayon.
Grabe, no? Tignan naman natin yung interview kay Steve Kerr dahil nga sa magandang nilaro nito ni Brandon Podziemski.
I think you've mentioned that you'd like to see Brandon Podziemski shoot more, but what do you think about his shot choices and, and the way that he attacked?
Brandon's just a winner. I mean, he makes plays out there. Um, he makes uh, every kind of little play that you may or may not notice, you know, deflections and uh, boxing out. And, you know, uh, he, he um, made a, a really good kind of double switch on the on their last time out when they when they tried to run their, their play. Um, Brandon blew it up. Um, so he's gonna be on the floor, um, late game for us, the way he recognizes, um, stuff. If we need to, to keep a team from getting a three, um, I got Brandon on the floor now 'cause he sees all that stuff and he anticipates. And, um, he's also fearless. You know, he, he just attacks. He wants to be out there and, and, uh, not afraid of anything.
You know, all out na nga talaga ngayon yung Golden State Warriors kay Brandon Podziemski. Kasi nga napabilib sila sa basketball I Q nito at ang galing nito sa depensa. Yung Golden State Warriors kasi alam talaga natin magra-ride or die sa small ball. Nakakita ngayon si Steve Kerr na magaling sa anticipation sa depensa. Nakikita daw ni Brandon Podziemski yung mga gagawin ng kalaban kaya na-anticipate niya kung saan dapat siya pupwesto. Napaka-importante nito. Ang pinaka-importante kasi sa small ball is yung anticipation, yung legwork at yung bilis sa switching. Kasi nga maliliit lang sila. Nakakita ngayon si Steve Kerr na player na gagawa nun. Kaya nakikita mo, tuwan-tuwa talaga siya. At yung mga teammate ni Podziemski, gustong-gusto din siya. Ang sabi nga ni Klay Thompson na dapat kasama nila si Podziemski pagka matatapos na yung laro. Sipin mo yun, nakuha na kagad niya yung tiwala ni Klay Thompson at gusto rin siyang kakampi ni Draymond Green tsaka ni Stephen Curry. Kaya panigurado, lagi na natin makikita to si Podziemski sa patapos na laro dahil sa malupit na itong depensa tsaka mataas na basketball I Q. Marami na nagsabi na pre-draft na isa to sa magiging steal of the draft dahil sa magandang nilalaro nito nung college at napaka-versatile nito at ang dami niyang kayang gawin. Napakaswerte ng Golden State Warriors na meron silang nabunot na ganyang player ngayon na nagkakaproblema sila. Hindi kasi nila alam kung paano nila palalakasin yung team nila dahil wala pa naman silang nakukuhang player. Kailangan nila para sa kanilang small ball. Then ngayon meron na silang Podziemski. Grabe, ng swerte nila. Galing talaga tong player na to. Nakaka-excite kasi alam mo may pag-asa na uli yung Golden State Warriors ngayon magpapanalo. Subaybayan natin yung mga magiging laro ng Golden State Warriors at tignan natin ano pa yung mga may tutulong nito ni Podziemski para sa sunod-sunod na panalo ng Golden State Warriors. Excited na ba kayo mga tropa? Like and share, subscribe ka na para marami tayong usapang basketball. Thank you!